May nagtatanong sa akin kung paano daw mag-business. Alam mo, sa business, lalo na tayo, katulad kami, hindi naman kami ipinanganak na mayaman talaga. Ang business namin ay nag-start sa utang. Yun yung totoo. Pero kung marunong ka magbayad, maraming magpapautang sa'yo. Ang tandaan nyo sa negosyo, kailangan marunong kang magbayad. Pangalawa, ikaw yung hahawak ng pera, hindi kung sino-sino ang nasa counter. Ibig sabihin nyo, nagsusukli, nag-aano, hands-on talaga. Hands-on ang, ang gagawin kasi hindi natin alam ba, baka may nangunguha o hindi natin alam. Basta ikaw talaga yung naka hands-on o naka-ano sa business mo para alam mo. Pangatlo, double check yung mga deliver. Mag-double check ang deliver kung tama yung dineliver. Tapos, isa pa, sa negosyo kasi, wag kung ano-anong mga kaka, lalo na yung iba, no? Grabe pagka nagka, nagbe-birthday, bonggacious, tapos doon kukunin sa puhunan, ano na mangyayari sa negosyo, negosyo natin kung gano'n na puro kapritsusuhan, tapos umangat lang konti, kung ano-ano na yung pinamimili. <laughs> Kung ano na yung pinamimili, parang ano na, eh, hindi uunlad yung negosyo natin pag gano'n na kung ano-ano, ka, kai-start mo pa lang, papalipad ka pa lang eh. Papalipad pa lang, tapos kung ano-ano na yung mga naisipan na ano, tapos kung sasamahan pa ng mga bisyo, ay wala talagang mangyayari sa negosyo. At saka isa pa, kailangan magsun-, magkasundo kayo mag-asawa. Magkasundo sa pag-uunlad ng inyong negosyo. Hindi kung saan-saan pang ano, mula sa mga anak hanggang sa asawa, magkasundo, magka, nandun yung unity para umunlad yung, yung negosyo ng inyong pamilya. Ganun yun. Tulungan talaga, tulungan. Huwag hayaan yung isa lang ang ano, tulungan talaga. At isa pa, kailangan marunong tayo tumupad ng mga usapan, lalo na yung mga deliver. Tuparin mo talaga, gawan mo ng paraan. Kung taghina, walang excuses yan. Gaw-, gumawa ka ng paraan para may, may pambayad ka. Lalo na kami dito na sunod-sunod yung mga deliver. Kailangan gagawa natin ng paraan yun para hindi tayo mapahiya sa negosyo. At pinakauna, prayer. Manalangin po tayo lagi. Bago kami nagbubukas ng store, nananalangin kami na bigyan kami ng customer, bigyan kami ng maraming ano para kumita kami ng malaki. Prayer talaga. Tingin rin natin sa Lord na bigyan ng talino at kaalaman na nagmumula sa iyo para pa, ma, paano handle yung business na binigay niya. At alam mo ba, ang swerte ay isang beses lang kumatok.
Huwag na nating sayangin pa yung swerte na yun. Kaya pag-igihan yung negosyo. Kung kami nga dito nagpupuyat eh, para lang makabayad sa mga anumang mga bayarin, sa utang man o mga deliveries man yan, nagpupuyat kami. Salitan lang kami ng tulog. Kailangan mayroon talagang pagtitiis, puyat, pagod, nandyan na halo-halo na. Kaya magtiyaga lang tayo at someday uunlad, uunlad ang, ang pamumuhay natin sa tulong ng Lord. Huwag kalimutang manalangin.